Two, three, action.
Okay mga tits, so good afternoon. So may in-invite ako sa mga kasamahan ko mga tits na mag-explore. So dinitik na nila sa humid. Ngayon i-detect natin yung sa I K S. So ayun mga tits. Ito, kita natin. Ito mga tits, sabi ng may-ari, nakatayo daw yan. Nakatayo to dyan. Ganun siya. Tapos siguro natumba. Oh, yung, yung paahan niya nakatayo sa doon. So mura, parang atas pa, parang ginawa siya ng mo, uh, mohon ng uh, Yamashita Treasure or sa mga Japanese Army. Yung mga tits, you know. Ito mga tits, oh. Yan, yan, yan. Ito, butas to. Ito is uh, carving to. Carving to din. Parang gisapaw lang siya ba. Tapos ipakita ko rin. Ito yung postura sa sa top niya. You know. Ito din ito mga tits. Ayan o. Tsaka dito mga tits, dito tinuro yan. Ito. Yan, pointer siya diyan sa detect. Yung ipakita ko yung detection niya. Ito twenty to, di ba? Yan o, pointer. Malapad siya. Yan. So, dapat doon tayo magkumpas diyan. Kumpas tayo dyan, dyan dito. Tapos ditikin natin yung uh, tinuturo niya. Yung tinuturo niya doon. I-detect na, pakita mo. Doon. Ditikin natin papunta dito. Kung may detection ba. Yung mga bato dito mga tits is mga formado siya mga tits. So dito. Oh. Formado siya. Dalawang mga man-made siya. Oh. Ngayon, atas ka ba? Atas, atas ka mo. Atas ka mo, atas. Ngayon, itik natin sa I K S. Dito kasi yung ah, dito kasi yung tinuturo niya, oh. Dito. Tapos kumpasa natin doon kung anong degree dito, kung anong degree dyan. Oh. Yan. Dito. Dito. Sa dito sa center niya. Yan. Yan ang digging spot natin mga tits. So, sa tinuturo lang sa bato doon na na arrowhead, dito talaga siya mga tits.
O sana dinala ko yung job one para makita yung gaano kalaki yung diameter niya. You know. Yeah. Kasi ito yung bato nakatayo dyan, banda doon. Tapos mga ilang metro kaya? Mga one meter, di ba? Diyan sa tinayuan dito. Is mahaba-haba ito mga T H. Then dito yung digging spot natin. Yan. Kasi noon mga T H, may tulay dyan sa unang tao. Tapos may hapon dyan nakatra, natrap sa mga Amerikano. Then doon, naliligo yung lola niya o auntie niya, dinakip ng mga sundalong hapon. So legit na, kasi may matanda doon na lola niya na ninety-eight years old. O ninety-eight years old na, yung bahay daw niya, ah, nilagyan ng, yung septic, hinulugan ng one box of gold. So gold talaga yon kasi nakabox. So next, susunod, puntahan namin nun. Dito talaga mga tis yung ano natin. Ano alignment dyan? I-kumpas mo. I-post aloy. Aming cellphone uloy, kumpas na uloy.